Sige, sir, statement mo sa
Si Police Major Jerome Manahan, no, ro hepe it aton karang uh, P D E O Aklan.
Provincial Drug Enforcement Unit.
Uh, Major Manahan, mayad nga adlaw kinyo.
Yes sir, magandang hapon po sa ating lahat.
Ano pong nangyari, sir, sa sa oras na to?
Operation.
Bakit parang medyo ah, ah, hindi maganda yung balitang ibibigay natin sa mga kababayan natin? Sige, sir.
Pero sir, ah, hindi naman hindi maganda, no?
Hindi kita magandang balita. Ayun.
Ah, good news pa rin.
Okay.
Ah, yes, kaninang mga around eleven A M po, nag-conduct tayo ng buy-bust operation. Yung subject po natin si Mikmik. And during the transaction, we're able to buy one sachet of ah, suspected marijuana, no?
Okay.
Hmm.
Kapalit sa one thousand pesos na buy-bust money natin.
Mm.
But uh, unfortunately, yung si Mikmik nakatakbo, no?
Mm.
Hmm.
Uh, we exerted our uh, diligent effort to arrest the suspect. However, we're not able to to capture Mikmik.
Hmm.
And uh, yun nga po, uh, itong ating operation ay witness naman ng uh, barangay officials. Meron po tayong D O J representative and uh, media representative, no? Itong si Mikmik is twenty-three years old, jobless, at taga rito po sa Sitio Tugbungan, dito sa Barangay Kawayan, New Washington.
Mm.
At uh, noong twenty twenty-one, nahuli na po siya, no?
Hmm.
Uh, on the same violation, violation ng nine one six five sa shabu naman.
Hmm.
And then, uh, na- nung nakalabas siya, and uh, according to our intelligence reports, nag-re-engage siya. This time naman sa shabu, ah, sa marijuana.
Mm.
Hmm.
That is why uh, uh, nag-conduct po tayo ng uh, yung buy-bust operation nga. But uh, in a few moment po siguro, mag-start na rin yung implementation natin. Actually, meron din po tayong implement na search warrant na, yes, yes sir.
Mm. The same subject?
The same uh, subject po.
Okay.
Si Mikmik pa rin.
Oo.
Kum- Kumusta by the way, sir, yung sitwasyon ng subject natin kanina? Nakaposas na siya?
No, hindi, hindi pa sir.
Ah, hindi pa.
Hindi pa sir.
Yung upon exchange ng ah, yung upon the actual na ano na operation yung uh, buy-bust kanina, hindi pa siya napu- nakaposas.
Talagang hindi pa sir kasi during ano pa lang, initial transaction pa lang talaga eh.
Okay.
So, yun nga po uh, ang nangyari. But uh, mamaya-maya po mag-implement rin tayo ng search warrant dito sa residence ni Mikmik.
Pag hmm.
And uh, kahit naman wala po siya dito, andito naman yung lawful occupant, andito yung uh, nanay niya.
Oo, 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 oo. Mm.
At uh, i-witness rin po ito ng mga barangay officials natin, media representative and uh, D O J representative po.
Mm. Ano sa tingin natin, sir, by the way?
Ramdam mo sa mga taong mga bagong mukha,
Hmm. Hmm.
Oh.
uh, Bagong sasakyan, probably.
Mm.
That is why. Tsaka yung, yung area po kasi, medyo dito sa likod na part na is uh, medyo parang ano, punungan or tangke na, parang mga fish pond na, na dito po sa likod.
Oh, yung fish pond. Oo.
So,
Sa likod siya dumaan?
yes, yeah.
Takas.
Yes, sir.
Saan po nangyari yung buy-bust?
Okay.
Dito po sa bahay niya mismo?
Yung buy-bust operation po natin, pinapasok niya tayo dito eh.
Sa loob? Sa loob ng bahay.
Yes, dito sa loob ng bahay niya. So the transaction dito talaga sa sa loob ng bahay.
So, paano?
Magiging ano rin siya, uh, wanted person kumbaga.
Oo.
Ayun. Sa violation, oo.
Yung rason po na bakit i-search yung bahay kasi nasa loob yung initial transaction.
Yes, uh, according to our uh, report, uh, na mayroong in possession siya ng uh, marijuana and uh, other drug paraphernalia po.
Hmm. Hmm. Oo, so dito rin ba, uh, sa impormasyon po ninyo, dito rin ginagawa yung mga ano, transaction niya?
Yes, actually dito, dito sa bahay, uh, dito rin nangyayari yung transaction. Punta siya talaga, maibibigay siya.
Dito lang din talaga.
Gaano na katagal na monitor itong subject person na to, sir?
Medyo matagal na, sir. Actually, yung the latest uh, transaction natin sa kanya was uh, just few days ago when we conducted test buy.
Hmm, nag-test buy kayo.
Nag-test buy po tayo. And then yung yung items na nakuha sa kanya nung nakaraang araw, sinubject po natin for a laboratory examination and it turned out na positive ito sa, sa marijuana.
Positive.
Yun kasi yung isa sa mga requirements for
Ayun.
Mm.
the uh, application of search warrant.
Oo.
Maliban po.
Yes po, marijuana, but uh, kung may makuha tayo na shabu dito sa, kapag nag-search po tayo mamaya, then uh, itong mga items na ito are considered to be ano, uh, yung uh, result ng lawful uh, uh, search.
Doon malalaman natin.
Mm.
Mm.
Verify natin, sir, magkaiba yung nilalaman ng uh, warrant natin sa nine one six five and then dito sa another na i-execute din natin na S W ngayon.
Test buy po natin, we immediate.
Okay. If ever na may makuha ng mga kontrabando sa loob ng bahay, uh, anong uh, magiging treatment sa possible kaso niya? Mas magiging mabigat kaya, sir?
Well,
Ano yung mga transaction, so possible po ba? Alam po ng nasa bahay din, mga kasamahan niya?
well, uh, sa pagtingin po natin dyan, you should know.
Hmm. Hmm.
Kasi as a responsible uh, uh, na kasama sa bahay, you should know the activities of your your sons or daughters.
Family member. Oo. Hmm.
Kaya nga, um, uh, yun nga po eh, medyo bata pa itong suspect natin, just uh, twenty-three years old, and then yung uh, activity niya is selling and using of uh, illegal drugs, especially marijuana.
Hmm. Hmm. Hmm.
And uh, as, uh, dapat po talaga na namomonitor po natin.
Oo.
By the way, sir, recovered ba natin yung cellphone niya kanina or dala niya pagtakas? Kung meron siyang cellphone.
No, we're not able to recover cellphone po.
Okay.
But uh, we will see po, baka pag nag-start po yung implementation po natin.
Yung, mm. Pero yung buy-bust money na kuha,
The buy-bust money was uh, recovered din po dito. Probably naiwan niya yung uh, buy-bust money natin.
Okay. Mm.
So,
Ilang sachet po, sir, yung nakuha na marijuana?
yung transaction natin is one sachet, uh, worth uh, one thousand pesos. Uh, around five grams siguro.
pang mag-surrender.
Hindi pa nag-start yung search po natin. Para siya mismo rin, maka-witness rin.
Oo.
Siya mismo, ma-witness niya yung pag-conduct po natin ng, ng search dito sa sa residence niya.
Bahay niya. Mm.
Andito naman yung uh, kanyang uh, nanay. Dito naman.
Nga ginabulig-buligan na eh.
Iya man lang sa farm ako, sir, di ka man lang sa farm. May farm ako di ka to, sir.
Ah. Way mat mga barkada ra nga nagagto iya kinyo?
Wa man lang anang barkada man lang yun. Sa taga iya man lang yun lang wa man iya nagaadto pang iba riya, wa man ako nasayod.
Mm-hmm. Mga ni alias Mikmik nga naging subject nga ni ita buy-bust operation kay nangara mga alas onse. Mga kasimanwa, unfortunately ay nakapagagyo sigon upon sensing suno kay Police Major Manahan nga mga pulis or operatiba ro nagtransaksyon kana, mga kasimanwa. Kung siin man ta imong area, no, naka uh, gumpat, no, mga kasimanwa. Man katangkihan gali itong area. Okay, so nabatian man naton rong uh, statement ni Police Major Manahan, mga kasimanwa, sa daya karang nga natabo pagkapagagyo ita subject it buy-bust operation nga allegedly nadakpan man before sa kapareho man nga violation, dati shabu at makaron hay marijuana, mga kasimanwa. So standby kita sa development daya karang nga uh, balita uh, kung ano para mga posible nga mabuo.